Hi! Subukan natin magluto ng Napolitan pasta. Nag-prepare na ako ng chicken sausage, onions, and bell pepper. Pakuluan at palambutin ang ating pasta. Magpakulo tayo ng tubig, lagyan ng mantika, wala nang asin to guys. Pagkakulo, ilagay na natin yung ating pasta. Lutuin ito ng mga ten minutes or i-check nyo yung instruction kung ilang minuto dapat na maluto ang inyong pasta. At any brand ng pasta pwedeng lutuin. After ten minutes, luto na ito. Kailangan muna natin hugasan ng malamig na tubig para huminto yung kanyang pagluto. Para yung ating pasta ay hindi malabsa. At iset aside muna natin. At isalang muna natin yung ating kawali. Lagyan natin ng konting mantika dahil dito tayo magpiprito ng ating chicken sausage. Iprito muna natin to hanggang golden brown gaya nito. Hanguin at iset aside muna natin. At dito rin tayo magigisa ng bell pepper at sibuyas. Ilagay natin yung ating bawang. Haluin lang natin at hayaang maluto yung ating bell pepper. Pwede na ilagay yung ating sausage, ketchup, oyster sauce, at dagdagan ng paminta. Lagyan din natin ng butter. Lagyan natin ng konting water. Pwede rin kayo maglagay ng pasta water, yung pinagpakuluan ng pasta. Timplahan natin ng asin. Naglagay pa ako ng konting water dyan. At pwede na natin ilagay yung ating pasta noodles. At haluin lang natin na maigi. Paborito mo ba o mahilig ka ba sa spaghetti? Try nyo magluto nito guys. Napakasimple pero masarap. Konti lang ang kanyang gulay, pero pwede kayong magdagdag ng like mushrooms. At ito yung version ko ng Napolitan pasta. Subukan nyo na rin to. Bukod sa budget friendly. At kapag nag-crave kayo ng spaghetti, why not ganito na lang yung inyong lutuin. Tiyak ko uulit kayo sa pagluluto nito, promise. At para naman may kulay, lagyan natin ng parsley on top. Pero kung nakakaluwag-luwag kayo, pwede nyong lagyan ng cheese. Siyempre, para mas masarap, di ba? At pwede na nating tikman yung aking niluto. At hindi siya nakakasawa. At walang pinagkaiba sa spaghetti, pareho lang, parehong masarap. Kain tayo.
Mm. Bye.